Lots of tao. Let's go so much faster. Only potential
That is that. Ano yun? Okay. What? Alright. After
Ano hanap mo?
Pangipit.
Doon?
Saan? So yun mga kamister, magluluto na naman tayo. <clears throat> Maraming salamat sa nanood kanina sa upload natin. No? Init na ba ito?
Lagyan mo konting mantika.
Let's go! Let's go!
Meron tayong dalawang putahe dito na binabad sa asin at saka dito sa tuyo.
What's your favorite
Pero ito muna yung unahin natin. Ang
Saka diba sa Brookhaven, madaming tao.
pan po natin ay ito.
Tapos yan parang private server.
Luluto tayo. Ngano ko lang kung mainit na.
Pero sa loob ng 15 million. And then 500.
Lagyan ko lang konti ng mantika yung pan para ano,
Private server now!
hindi masyado dumikit.
Di, admin. Admin, yung kailangan yung admin na yung dun sa scrap cube, yung sa mga tower, yung 9,999.
Check for today! So ito na nga mga kamister ko, dahil huling araw natin dito sa bahay, ay tayo muna magluluto para sa ating pamilya.
Any bro? Wait, you mean like there?
So ito, galing-galingan muna tayo dito mga kamister ko at abangan ninyo ang aking gagawin yung pagluluto sa araw na ito.
Paano kaya kung dun talaga ito? Right, 16,000 6,000. Sabihin natin kay Kuya, hindi, mamaya baka hindi si Bong hindi, andito nga yung kanya. Eh, baka nasa buhay ko siya. Tapos may ginagawa, tapos awala ba? Kaya, ay, I think my dad's making a video. Yeah, I'm so excited. But, yo, just cooking meat on stone. No, that's
At ito na nga mga kamister, pinasimple lang natin yung ating pagluto ng pork dito. At ang sabi ko kanina, ito ay asin lang ang nilagay natin. So ito na mga kamister ko, medyo pumula-pula na po siya.
At dito nga mga kamister, nagluto rin tayo ng okra at sinabay na rin po natin dyan sa pan. At ito naman ang binabad po natin sa tuyo mansi at ito, piprito na po natin. At lagi po natin i-check yung ating niluluto mga kamister ko dahil pork ito at syempre mainit, mainit ang panahon ngayon mga kamister ko ay baka masunog. So ito si Chef ay talagang bantay sarado yung kanyang niluluto. Mahirap na mga kamister ko na masunog yung ating niluluto. Siyempre ihahain po natin ito sa ating family. Kailangan, oy, ano ba? Chef ka ba talaga? Ouch! So ayan mga kamister ko, ay nasunog po ang ating lingkod. So kailangan po natin mag-apron pag tayo magluluto sa kusina. So tulad niyan ay hindi natin maiwasan na madisgrasya po tayo sa isang pagluluto, lalo na po nagpiprito po tayo. So mga kamister, maraming salamat sa inyo sa inyong panonood. At habang masaya tayo nagluluto dito mga kamister ko, ay chinik po nga natin yung ating mga kids kung anong ginagawa. At ito nga, nakita natin na masayang masaya nanonood ng mga cartoons itong ating mga kids at masayang masaya sila sa kanilang pinapanood. Oh, ano? Ano? Oh, ayan mga kamister ko, balik tayo sa ating pagluluto. At habang mainit ang panahon ay tayo maghanda mamaya ng ating maiinom na malamig. So huwag kalimutan ang uminom ng maraming tubig sa panahon natin ngayon mga kamister ko.
Okay na siguro to.
Meron pala tayong nahuli. Finally mga kamister ko, tapos na nga tayo sa pagluluto at ito na. Pagsasaluhan na po namin ang aming pagkain ngayong tanghali. So maraming maraming salamat syempre sa lahat ng inyong suporta mga kamister ko. So sinulit po natin yung buong bakasyon ng Holy Week at ito kasama ng aking pamilya at mula nung Miyerkules hanggang sa linggong ito ay maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aming mga vlogs na ginawa dito sa bahay. So ito mga kamister ko, enjoy po namin yung aming kainan sa tanghaling ito kasama ng aking pamilya. So sana kayo din po mga kamister ko ay masaya na masaya na kasama po ng inyong mga pamilya na gawin ang inyong mga bonding sa panahon ng bakasyon. Dahil bukas ay magtatrabaho na naman tayo para sa ating pamilya. So maraming maraming salamat mga kamister ko sa lahat ng ating mga subscriber, followers sa Facebook, sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sa sunod na mga upload po natin mga kamister ko ay sa site na po natin, sa trabaho at construction na naman tayo mga kamister ko. So mag-ingat po tayo mga kamister ko sa ating mga gagawin sa araw na ito hanggang bukas sa ating mga trabaho. Mag-ingat po kayo. So hanggang dito na lang mga kamister ko yung ating vlog. Maraming maraming salamat at sa sunod na ating pagkikita, I love you all. Mabuhay po kayo.